Sa gitna ng pagbabago at muling pagbangon ng ating kultura matapos ang pandemya, isang festival ang patuloy na nagbibigay buhay sa mayamang tradisyon ng ating mga katutubong pamayanan, ang Kaamulan Festival. Ang Kaamulan ay isang pagtitipon ng pitong katutubong tribo sa Bukidnon: Higaonon, Talaandig, Manobo, Bukidnon, Matigsalog, Tigwahanon, at Umayamnon. Sa kabila ng pandemya, nananatili itong isang mahalagang bahagi ng ating kulturang popular na patuloy na tinatangkilik ng mga mamamayan. Matapos ang ilang taong paghinto dahil sa pandemya, muling bumalik ang Kaamulan Festival noong 2022 na may masiglang pagdiriwang ng mga ritual, sayaw at tradisyon. Ngayong 2025, patuloy itong lumalakas na may mas maraming mga pagtatanghal, paligsahan at pagdiriwang ng kultura. Isa sa mga tampok na bahagi ng festival ay ang street dancing competition, kung saan ipinapakita ang makulay na kasuotan, tradisyonal na sayaw, at ang diwa ng pagkakaisa ng mga tribo. Ang Kaamulan Festival ay hindi lamang para sa mga katutubong tribo ng Bukidnon. Ito rin ay dinarayo ng mga turista, mananaliksik at mga Pilipinong nais masaksihan ang mayamang kultura ng ating bansa.
Sa aming panayam kay Ronald Viveñas mula sa Cabanglasan, Bukidnon, ibinahagi niya ang kanyang karanasan bilang isang mananayaw sa festival. Ayon sa kanya, ang Kaamulan ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isang pagpapakita ng identidad ng mga katutubo.
Magandang araw! Andito tayo ngayon sa Capitol Ground, Malaybalay City, Bukidnon. Ngayon ay humanap tayo ng makapanayam upang tanungin kung ano ang kanyang opinion tungkol sa kaninang presentasyon. Hi, ma'am. Kanang unsa imong opinion ganiha, ma'am, sa kuan, sa mga nag-present ganiha? Aha man imong the best atong mga presenters? Ang Valencia ba, ang Malaybalay, ang katong Cabanglasan or Libona?
For me, mas nice gid ang Valencia because it gives kanang unity and kanang naa siya diversity sa usa ka tribe, and also naa gyud siya kanang kuan bitaw, synchronicity. That's all.
Thank you, ma'am. Sa imong paglaag-laag ra ba, malingaw ra ba ka?
Yes, nalingaw gyud ko super.
<laughs> Thank you, ma'am.
Ang Kaamulan Festival ay isang natatanging pagdiriwang dahil ito ay hindi lamang isang piyesta, kundi isang ritual ng pasasalamat, pagkakaisa, at pagpapahalaga sa kultura. Ito ay bahagi ng kulturang popular dahil isa itong malawak ang saklaw ng mga tagatangkilik mula sa mga katutubo hanggang sa mga turista. Nagpapakita rin ito ng pagsasanib ng tradisyon at modernidad. May mga tradisyonal na ritual ngunit may makabagong pagtatanghal. At malakas ang hatak nito sa media at social platforms. Maraming vloggers at dokumentaryo ang nagtampok nito. Ang Kaamulan Festival ay isang patunay na sa kabila ng pandemya, ang ating kulturang popular ay patuloy na nabubuhay at umuunlad.
Imante se aldaw hu pag-amol-amol, lalangyan se kaula-ula daw aha entaw tayan ha ini kaayadan hu pag-amol-amol ku ino sa ikaayad hu tribu taw hadi taw aglipatan dali kaw lusugan.